Update tayo sa project ni Mayor Maria Fe o Mayor Lasalita sa may banwa it Nabas. Project sa unang termino ni Mayor Lasalita. Yan po, makikita ho ninyo sa likod ko na yan. Yan po ay evacuation, ang evacuation center na pinagagawa po ni Mayor Lasalita sa unang termino niya dito sa may banwa it Nabas. Abangan nyo, mga kabirada, dahil may mga update pa tayo sa ibang mga project na pinagagawa ngayon ni Mayor Lasalita. Yan ay update pa lang, makikita nyo po sa likuran ko, no? Yan po ay evacuation center para ho sa tagabayan ho ng Nabas, Aklan. Okay, mga kabirada, at dito tayo sa update pa rin sa may banwa it Nabas sa project uli. Ito ang command center kung saan makikita ninyo ngayon. Ang sa harapan po ng command center, ano? Yan po, kaya update ang ginagawa natin dahil sa ngayon ginagawa pa lang yan, mga kabirada, no? Update yan dito po sa may command center, dito po yan sa may likuran ng RHU sa may banwa it Nabas, mga kabirada. So tingnan pa natin ang likod nitong command center, mga kabirada. Ayan, makikita ho ninyo. Okay, yan, mga kabirada, ang sa likuran ko, yung mataas na building, mga kabirada, ano, yan ang command center. Sa likuran na bahagi yan, may pintura na ho, mga kabirada, yung command center. Yung pinuntahan natin kanina, yung sa harapan niya, wala pa hong pintura. Yan ngayon ang sa likuran, ang command center, pinturado na po yan, mga kabirada. Yan ang pinagagawa ngayon ni Mayor Maria Fe Lasalita sa unang termino pa lang niya, mga kabirada. Abangan. Okay, dugang update, mga kabirada, dito tayo sa may Barangay Unidos, ha? Nabas, Aklan. Dugang update, mga kabirada, sa pinapagawang Extension Health Center ng RHU dito po sa may Unidos, Nabas. Yan po ay karagdagang project ni Mayora Maria Fe Lasalita sa unang termino niya, mga kabirada, na linagyan ho ng extension dito ng health center dito po sa may Unidos, Nabas, Aklan. Dagdagan nyo pa, abangan nyo pa, mga kabirada, ang karagdagang update sa mga project na pinapagawa ngayon ni Mayora Maria Fe Lasalita. Okay, mga kabirada, ma-update pa rin, mga kabirada, sa tourist center, no? Dito sa may Barangay Unidos, no? Ito'y update pa rin sa mga project na pinagagawa ngayon ni Mayora Lasalita, no? O Maria Fe Lasalita sa unang termino niya. No, kung makita ho ninyo yung building na kulay puti, mga kabirada, yan, yan, yan. Yung kulay building na, yung malaki na yan na building na kulay puti, Yan po ang ating tourist center dito po sa may Unidos nakalagay, mga kabirada. Ayan, update pa lang yan ang sinasabi ko sa tourism center ng bayan ng Nabas dito sa may Barangay Unidos, Nabas, Aklan. So yan ang building kung saan makikita ho ninyo sa likuran ko. Yan po, no, pinturado na siya. Sa susunod na mga video, abangan ho ninyo kasi papasukin natin sa loob yan, mga kabirada, para makita ninyo.